Hello guys, magandang hapon. Ah, December ano ngayon? December twenty-nine, twenty twenty-four. two thirty-seven ng hapon. Dito tayo sa ano, Muntinlupa. Pupunta tayo ng ano, Silang Cavite. Bibili tayo ng buko. Mura lang kasi ang buko doon. Gagawin natin buko salad. Ano, dala natin si ano, N Max. Tara guys, puntahan natin sa ano, sa Silang Cavite. Mura kasi ang buko doon, pang buko salad, panghanda natin sa bagong taon. Tara, intro, pasok!
Are you ready?
Tara. Eh, baka may nagpasabay din sa kapatid niya.
Hello guys, ayan, ah, nandito tayo sa ano ngayon, ah, San Guillermo Street, Putatan.
Eh, tatlong kilong buko.
Dito, ah, papunta tayo ng Silang Cavite.
Eh, baka nagpasabay sa kapatid niya.
Bibili tayo ng buko.
Malay mo. Malay mo, tinanong.
Buko salad natin kasi ano yun eh, ah, mahal ang buko dito sa atin.
Hindi, may box naman yan.
Kaya doon tayo bibili sa Silang. Malalaman natin kung nagmahal ba sila ngayon o hindi. Pero tingin ko nagmahal man sila, konti lang kasi gawa ng maraming buko dun eh. Maraming tanim na buko. Tingnan natin. Ah, ito. Sa kahabaan tayo ng San Guillermo Street, Putatan. Ayan.
Dadaan sa Pasita.
Ah, kakanan tayo dito.
Para malapit.
Punta ng Brugier Subdivision. Ayan. Ang labas nito guys ay munisipyo ng Muntinlupa City Hall. Ayan. Oops. Ah, tuloy na. Oops. Ito na tayo sa Brugier guys. Ayan. Tingnan natin kung ano. Ah, ayan, Barangay Hall. Kanan ko, ayan. Barangay Hall ng Putatan.
Ayan guys, sa kanan, Muntinlupa City Hall yan. Kakaliwa tayo kasi papunta tayo ng Silang. Sa poblasyon niya, kaliwa, uh, kaliwa. Ayan, tawid tayo ng highway. Ayan, nandito na tayo guys sa ano, uh, National Road. Muntinlupa, Putatan. National Road tayo guys, ayan. Ayan guys, yung ano, yung makikita nyo dito, yung linya na puti sa gitna. Kayo magka-counterflow dyan. Ako, napakahigpit dito sa amin. Lumabas na lumabas lang ang gulong ng motor nyo. Sigurado, ticket ang aabutin nyo. Napakahigpit. Kaya sumunod tayo sa linya. Uh, kung saan tayo nakalinya ang sakyan, tayo pumwesto para iwas aksidente na rin guys. Ayan, medyo sumisikip ng konti ang trapiko kasi gawa ng uh, rush hour ngayon eh. Ayan, double lane, double lane na yan na kulay puti. Huwag kayong lalampas dyan kasi prohibited counterflow yan dito. Napakahigpit. May mga nanguhuli dito sa amin sa poblasyon. Kita kayo sa C C T V. Kaya ingat tayo ng konti dito guys. Ayan guys, nandito na tayo sa ano, poblasyon. Ayan, yung nasa kaliwa natin, uh, Muntinlupa Police Station yan. Ayan, diretso tayo. Susana Heights yan, Susana Heights. May stoplight dito. Medyo matagal nga lang ng konti pero antayin natin. Stoplight tayo, Davilan. Dito sa may Sugar Road. Ah, Carmona, Cavite. Ah, ito na guys. Itong dinaanan pala namin dito ni Missus sa ano, sa may Pacita Complex. Ah, ito yung tinuro sa akin ni ano ni Jojo Arsiaga nung nagpunta ako, nung huli kami nagpunta sa Talisay, Batangas. Dito niya kami dinaan sa may Pacita Complex, San Pedro. Tapos ang lusot namin, ah, Carmona, Cavite, sa may gilid ng Southwood. Tapos tagos kami ng Davilan kasi shortcut to papuntang Silang proper eh. Ah, shoutout pala sa iyo, Jojo Arsiaga. Saka kay kapatid niya si Richard Arsiaga, ah, shoutout sa inyo. Ah, Happy New Year pala sa ating lahat. Ah, eto, nasa Itong kalsadang to, ano to eh, Sugar Road. Yan, Sugar Road. Katapos niyan, merong ang palatandaan dito guys sa Sugar Road na to, yung tulay. Pagdating ng tulay dito, kakanan na kayo kasi sa bagay may harang naman sa dulo, hindi ka, hindi kayo maliligaw. Parang ano to eh, parang diversion to ng Carmona Cavite papuntang uh, Silang proper ang tagos nito.
Ha?
Sa dulo nito sa may Mallorca. Yun ang daan nito guys.
Ano, ano?
Ang maganda pa dito guys sa pagmumotor, ah, habang nilalakbay, habang binabagtas mo tong mahabang karsada, kailangan meron tayong masarang may meron tayong ano ah, masayang music. Kaya rock music, pasok! Hello guys, ang sarap magmotor. Kaya sa mga tropa kong riders dyan, ingat tayo pag nagmumotor tayo ha, kasi ah, lalo na delikado ngayon na uh, New New Year. Sana marami pa tong, marami pa tayong rides na magawa ngayong twenty twenty-five guys.
Naalala ko guys, itong Davilan na to. Ah, nung unang makadaan ako dito na nakabike pa ako eh. Dati kasi every Sunday nagbabike kami. Eh minsan nayakag ako ng tropa dito. Challenge to sa mga bikers. Kaya sa mga lahat ng bikers na nagpupunta rito, shoutout sa inyong lahat. Ah, Happy New Year sa atin lahat. Ito ang challenge na ano, na ahon kasi talagang kambal ahon dito eh. Lalo na pagka medyo hindi mo kabisado tong daan, kailangan mag-ingat ka kasi matalas tong mga bato rito, lalo na tong karsada. Naku, napakatalas nito. Ang labas nito, ah, pwedeng silang proper, pwedeng sa may Carmona, kakanan ka, pababa. Kaya ano, challenge sa mga nagbabike tong Davilan na to. Nung naalala ko, nung nagbabike pa ako. Every Sunday, lagi kami rito, tambayan namin tong Davilan na to kasi masarap magbike dito, challenge talaga sa atin ng mga bikers. Pag mahina-hina tuhod mo rito, naku, hindi ka makakaahon dito. Kaya sa lahat ng bikers na naahon dito, shoutout sa inyong lahat. Grabe ang hangin dito, napakalakas. Ah, uh, ayan oh, parang uulan pa sa pupuntahan natin guys eh. Sa Silang Cavite. Lalo yan mga yan, kurbada. Ingat tayo dito guys kasi matalas yung yung semento dito. Pag umislide ka dito, naku, sigurado. Gasgas ang tuhod mo, pati yung motor mo, sayang, magagasgas. Ayan oh, kurbada, ayan oh. Oh, yan. Kaya yung mga ganyang kurbada, ingat tayo. Kung nakakita tayo ng kurbadang ganyan, ah, magminor tayo ng konti kasi delikado, napakadelikado kasi baka mamaya may kasalubong, lalo na ganyan, mga blind spot na ganyan, no? Kurbada sa may ahon. Medyo delikado talaga sa ating mga nagmumotor yan. Bagay dito sa Davilan kasi bihira ang nadaan dito, pero iba na rin yung nag-iingat tayo guys kasi siyempre, di ba? Ah, masarap magmotor, baka mamaya maaksidente pa tayo. Ito guys, yung dulo nito. Ah, pag nakita niyo yung karsada dito na May mga signboard naman dyan eh, kakaliwa kayo. Ang labas nito, Mallorca Subdivision. Tapos, ayun, silang proper na to. Nakikita nyo naman sa signboard na yan, tangkeng malaki yan, tangke. Ah, pabrika yata yan o subdivision, parang ganyan. Ayan, oh, ang ganda ng mga kurbada rito. Kaya lang, ang lakas ng hangin. Grabe, ayan, blind corner. Ingat tayo dito kasi mahirap na. Baka mamaya may kasalubong tayo na na hindi sila okay magpatakbo. Kaya kailangan lagi tayo naka-alerto pag nagmamaneho tayo. Sabagay, kukunti naman ang dumadaan. Kita nyo naman, ayan, oh. Mga ilan-ilan lang yung nasasalubong natin, pero dapat mag-ingat tayo, lalo na ngayon, mag-New Year. Hello guys, ah, naalala ko bigla nung nagbabike ako, ah, lagi kong kasama pala si ano, Kuya Doming Sporlas. Shoutout sa iyo Kuya Doming ha, pasensya na. Hindi na tayo nagkakasamang magbike kasi alam mo, nung simula nung nagka-motor ako, lagi nang ride sa motor ng motor sa ride ang ano ko eh. Lagi na ako nagra-ride sa motor ang ano, yun ang laging ginagawa kong content. Kaya mo isang beses mag ano, mag-ride tayo ha. Total bago naman ang motor mo. Shoutout sa iyo Kuya Doming Sporlas. Ingat ka lagi sa pagbabike mo ha. Pasensya na, hindi tayo nakakapag-bike.
Ano nangyari sa'yo?
Yan guys, uh, pag kumanang kayo, papunta lang ano yan, Barangay Maguyam. Silang proper. Ito, kakaliwa tayo. Silang proper din to. Mallorca Subdivision to, yung nilabasan natin. Dito, tayo bibili ng buko. Mura buko dito guys eh. Tingnan natin ha. Kung nagtaas sila ngayon. Sarap talaga pag nagmumotor, lalo na pagka meron tayong sounds.
Ay, yung tunnel eh.
Kaya rock music, pasok uli!
Lamig, no? Meron, meron. Balat na lang ang po. Ayun, meron, meron. Ito na guys. Ito na yung bibilihan natin ng buko sa Silang Cavite. Nung nagtanong kami ni Missus dito, medyo mura pa nung nakakaraan eh. Bagay, walang okasyon. Ewan natin ngayon ha, kasi panay ang okasyon ngayon, lalo na mag New Year. Tingnan natin kung nagtaas sila ng buko. Ah! Hello guys, andito na kami sa Silang Cavite. Ayan, tindahan ng buko. Wala na rin palang per piraso dito, per kilo na rin pala. Ah, three hundred ang isang kilo ng buko. Subukan natin na makabili na rito ng per kilo na rin. No?